Hello guys, I'm Dennis Villarosa. So today po, I'll be discussing to you ano po yung isa sa mga sikreto kung bakit ko po na-reach yung success kung nasan ako ngayon. It all started when I was 26 years old. May na-meet po ako, nakilala po ako na isang multimillionaire na Chinese. And I could still remember that time, sinakay niya po ako sa Mercedes-Benz niya, kulay black. And that time, I started dreaming. And alam niyo po, habang umiikot po kami dun sa subdivision nila, I could still remember, napakarami niya pong binagsak sa akin nun ng mga ideas na kung bakit po nagbago yung pananaw ko. In fact, that time po, sinabi niya sa akin, ano pinagkaiba namin, ano na pinagkaiba niyo mga Pilipino, kung bakit kami yumayaman at kayo hindi. Sabi niya ganon, napakasimple lang. Magkaiba kasi tayo mag-isip. Kaya nga kung kayo magpe-present sa amin ng business, tinatawanan lang namin kayo. Kasi kami talaga ang negosyante, kami mga Chinese. And alam niyo po, isang pong example na binigay niya sa akin, sabi niya sa akin ganon, tignan niyo kayo. Pagka kayo, lalo na yung mga nag-abroad, nag-OFW, pag kumita ng malaki, bibili ng bahay, bibili ng sasakyan, alahas, appliances. Pagka nawala ng trabaho, sanla ang bahay, benta ang kotse, wala ang appliances, wala ang alahas. Yan ang biggest mistake nyo. Kami naman mga Chinese, ang gagawin namin, kapag ka kami nagnegosyo at kumita ng malaki, ang gagawin namin, mag-iipon kami. At yung pera na yon ilalagay namin sa bangko. At yung tubo nun, yun ang ibibili namin ng kotse namin. Kaya may kotse kami, and at the same time, nasa amin yung pera namin. Well, in fact, pag nag-start nga kami ng bahay, ang ginagawa namin, yung second floor, yun ang bahay namin. Yung first floor, yun ang business namin. Kayo, hindi. In grande ka agad. Isang buong bahay, bahay agad, walang business. Well, in fact, kami, bago kami bumili ng bahay, ang gagawin namin, bibili muna kami ng mga apartment. Yung kita ng apartment, yun ang ipambibili namin ng bahay. Nasa amin yung bahay, at the same time, nasa amin yung apartment. So kung titignan nyo, yun lang pong binagsak niya na yun, sabi ko, napakalaking bagay na po na yun, na napaka-importante. Well, in fact, isa pa pong sinabi niya sa akin, tignan nyo kayo mga Pilipino. Ang lagi nyo sinasabi, anak, mag-aral ka mabuti kasi ang maipapamana ko lang sa'yo, talino. Sabi niya sa akin ganon, iyo, ano gusto mong pamana? Talino o yaman? Ako rin, napaisip ako. Sabi ko, syempre po, yaman. Tama eh. Why? Pag sinabing Cojuangco ka, mayaman ka. Pag sinabing Ayala ka, kahit anong mangyari, mayaman ka. Sabi niya, imagine niyo, kung titignan mo dati, nung kami, mga Chinese, nagpunta sa Pilipinas, hindi kami nakatapos ng pag-aaral. Kaya wala kaming choice kundi mag-business. Kaya naman, since kayong mga Pilipino nakatapos ng pag-aaral, ang ginawa nyo, naghanap kayo ng trabaho. Ngayon, kung titignan mo, sino nagtatrabaho sa amin? Ang nagtatrabaho sa amin, kayo. Kayo nakatapos, kami hindi. Kami mga negosyante, kayo mga empleyado. Kaya alam niyo po, that time po, nakapokus ako sa engineering, na pag-graduate ko, magmamasteral ako, magdo-doctorate ako. Pero after po lahat ng mga binagsak niya at shinare na sa akin, unti-unti po nagbago yung pananaw ko. And in fact, hindi ko po makalimutan yung huling binagsak niya sa akin. Kaya sabi niya sa akin ganon, Iyo, kung gusto mo magbago ang buhay mo, gusto mong yumaman, umasenso ka, kung merong opportunity na makapag-business ka, then grab this opportunity. Kaya alam niyo po, that time po na nakausap niya po ako, wala pa po ako sa ganitong business. Kaya po nung nakita ko po yung ganitong business, hindi ko po makalimutan yung sinabi niya. Sabi ko, I will grab this opportunity kasi ito yung chance ako na makapag-business, umasenso ang buhay ko, at magbago yung buhay ng pamilya ko. And alam niyo po, yung i-share ko po ngayon sa inyo, ilan po to sa mga bagay na sinare niya, and yung iba po rito, yung ni-research ko na po dahil po nang nabago niya po yung pananaw ko, sabi niya sa akin, try mo maghanap ng mentor. Eh yun nga lang po, sa isang tricycle driver at jeepney driver na kagaya ko, wala naman akong circle of friends na mayayaman. Sino naman ang magiging mentor ko? And that's the time I started reading Entrepreneur na magazine. Sabi ko, nung binabasa ko po yun, nandun po yung mga totoong stories ng mga totoong tao na nagnegosyo at yumaman. Sila po ang ginawa kong mentor. Yung i-share ko po sa inyo, ito po yung isang bagay na makakatulong at magbabago ng pananaw nyo. Well, in fact, even if you don't join this business anymore, wala pong problema yon. Ang importante po, yung mabago ko po yung pananaw nyo, napakalaking bagay na po yun sa akin. Kung paano niya pong binago yung pananaw ko, yun din po yung isang bagay na gusto kong gawin sa inyo today. Sana po, you finish all this video, na mapanood niyo po yung series na to, and ako po kayo on the long run na maging successful kayo, masaya na po ako. So bakit nga po ba marami ang mahirap na Pinoy? Lahat po tayo, umiikot po tayo dito. Sabi niya, kailangan po natin mag-aral, on the long run, magkaroon ng trabaho, and on the long run, kumita ng pera. Sabi niya, kayo mga Pilipino, diyan kayo umiikot. Mag-aaral, magtatrabaho, kumita ng pera. Now, sino nga ba yung kumikita ng pera? Meron mga tao kumikita 4 to 6,000, yan yung mga undergraduate. Meron naman mga tao kumikita 10 to 15,000, yan yung mga professional o graduate. Meron naman mga tao kumikita 30 to 50,000, yan yung mga manager or small-time businessman. Meron naman mga tao kumikita ng 100 to 200,000, yan yung mga presidente, big-time businessman, or mga franchisers. Meron naman mga tao kumikita 500 to 1 million, yan yung mga big-time investors. Now, kung titignan po natin sa Pilipinas, lahat po may qualification. Pero kung walang qualification at ikaw ang papipiliin, magkano ba ang gusto mong kitain? Let's face it, lahat naman po siguro tayo ang pipiliin po natin yung pinakamalaki. Kasi alam po natin na kapag kumita po tayo ng ganung kalaki, alam po natin kung ano yung pwede magbago sa buhay natin at sa buhay ng pamilya natin. Yun nga lang po, let's face it, sa Pilipinas meron po talagang qualification. Well, in fact, ang kumikita lang po ng 30 to 50,000, yan yung mga taong graduate ng UP, La Salle, Ateneo, cum laude, summa cum laude, magna cum laude, etc. Kaya nga kung titignan ko dati yung chance ko sa labas, baka hindi po ako kumita ng kinikita ko ngayon. Kasi unang-una po, since self-supporting po ako, ako po nagpaaral sa sarili ko, eh aminin ko po, marami po akong bagsak. Kasi ang tanging aral ko lang po, yung pumasok po sa school. Paglabas ko po niyan, magtatrabaho na po ako. Pero kung titignan niyo po, I was so thankful sa Diyos na hindi po ako naging matalino at hindi po ako nakatapos ng 5 years at may bagsak po ako. Kasi kung hindi po, baka mas nakita ko po yung chance ko po na maging successful sa pagiging empleyado. And thankful po ako kasi po, mas nakita ko po yung chance ko sa business. Lalo na po yung nakita ko at nakausap ko po yung Chinese po na yun na sinasabi ko sa inyo. Now, kung titignan po natin, dalawang paraan para kumita ka ng pera. It's either mag-empleyado ka or mag-business ka. Now, kung titignan po natin, lahat po tayo, hindi naman po tayo pwedeng tumalon kagad sa business. Ang gagawin po natin, mag-empleyado muna tayo, pero in the long run, saka po tayo magbi-business. Now, statistics po, kung pagbabasehan po natin, 80% po ng Pilipinas tumatakbo po on the opposite side. 5% lang po ang tumatakbo sa kabilang side. Kung titignan po natin sa Pilipinas, 80% ng Pilipinas mahirap at mareklamo. 5% lang po ang mayaman. Why? It's because 80% ng Pilipinas estudyante at empleyado. 5% lang po ang negosyante. Kaya nga po noong time po na yung mga kaklase ko po, nag-engineer, ako naman po, I was running on the opposite side, nagbi-business ako, lahat sila tumatawa sa akin. Sabi nila, baliw na ako, sira na ang ulo ko, nagmamadali daw akong yumaman. And sabi ko ng ganun, okay lang, tumatawa din ako sa kanila. Why? Kasi alam ko, I was running on the opposite side, iba ang makukuha ko sa makukuha nila. At least alam ko kung saan ako papunta. The question is, ikaw na nanonood dito, saan ka ba tumatakbo? Sa mahirap o sa mayaman? Tandaan niyo po, if you don't do something different, then you won't get something different. Kaya nga, if 1 year, 2 years time, bumalik ako sa mga kakilala ko, kumikita na ako ng malaki, naka-brand new car na ako, it's because I did something different, kaya iba po yung nakuha ko sa nakuha nila. Aminin ko po, up to this date, wala pa pong kaklase ko na nakakaabot po ng tax ng kinikita ko. So, I was so thankful na nag-open mind po ako sa ganitong business. So, sa iyo po, again, if you don't do something different, you won't get something different. Kaya, isipin mo munang mabuti kung saan ka tumatakbo at saan ka dapat tumatakbo. Now, ito po yung Chinese mindset. Sabi niya sa akin ganun, alam mo iho, magkaiba mindset natin sa mga anak natin. Ako, ang mindset ko sa anak ko, 25 years old, may bayad sa sasakyan. At 40 years old, kailangan may 20 million ka sa bank. Why? Kikita yan ng 140,000 every month. Hindi mo na kailangan magtrabaho. Sabi ng ganun, kami mga Chinese, we do business 5 to 10 years. After that, money works for us. So, yung pera na po ang nagtatrabaho para sa kanila. Kaya nga hindi ko po makalimutan nun, nilabas niya po ako doon sa bahay niya, may malaking park po doon, nakala ko sa subdivision. Sabi niya, try to look at this park. I bought this for 7.5 million. Pero hindi ako naglabas ng kahit isang kusing dyan. Yung tubo ng pera ko, yun ang pinambili ko dyan. So, money is working for me. So, hindi ko po makalimutan yun. Sabi niya, kayo naman mga Pilipino, ito ang mindset nyo. 22 graduate, 30 nagtatrabaho, 40 sawa sa trabaho, 60 resign sa trabaho, 70 patay kakatrabaho. So, diyan kayo umiikot. And then, pagtanda nyo, aasa kayo sa SSS, GSIS, retirement. And in fact, napakahirap pong kunin yung SSS and GSIS na yan. Pahirapan pa po.
And sabi niya ganun, pag overage na kayo, hindi na kayo matanggap sa trabaho, ang gagawin nyo, mag-abroad. So, you work for money for life. Hanggat malakas kayo, nagtatrabaho kayo sa pera. Yan ang mindset nyo. Now, sabi ganun, Chinese mindset, 25 years old, may house and lot plus car. Now, tignan po natin kung makakabili ka ng kotse mo. Ang pinag-uusapan po natin dito, kotse, hindi SUV. Now, unang-una po, down payment and insurance, papalo ka na ng around 100,000 po dyan. Now, pagpalagay natin, libre na yung down, huwag mo nang problemahin yan. Pagpalagay po natin na ikaw mismo ngayon, kumikita ka na kagad ng 30,000. So, lahat po kayo na nanonood ng video na to, ipopromote ko na po kayo, 30,000 per month na po kayo. The question is, makakabili ka ba ng kotse mo? Now, punta ka po sa kasa, mag-inquire ka para malaman mo. Kung 3 years mo po hulugan, 21,000 po ang babayaran mo monthly. Kung 4 years mo po hulugan, 17,000 per month ang babayaran mo. Ang gastos mo po sa gas, 12,000. That is, nung mura pa po ang gas. Now, tatanungin ka po, maintenance. Kaya po, every 3 months po yan, dinadala mo po yan sa kasa. Magbabayad ka po ng maintenance. Kaya yung iba nagtatanong sa akin, eh ba't ako magbe-maintain bago yung sasakyan ko? Eh hindi po, every 3 months po, papalit ka ng spark plug, change oil, etc. In fact, magpalit ka lang po ng lahat ng preno, gagastos ka na po ng 12,000 pesos po dyan. Kaya po meron kayong makikita mga kotse, basag po yung salamin sa likod, naka-masking tape. Bakit po? 15 mil po yun. Now, kung titignan nyo po, pag kinumpute po natin yan, sa 4 years na po, ang monthly po na babayaran mo is 32,000 per month. So, ibig sabihin, if you are earning 30,000 every month, I tell you, you cannot buy your own car. Sariling kotse mo, hindi mo mabibili. Kaya sigurado, magmomotor ka din. Imagine, kotse pa lang pinag-usapan, hindi SUV. Paano pa po ang bahay? So kung titignan nyo po, yan po yung reason kung ba't nakapag-isip din ako na kumita po ng malaki. Kasi na-compute ko po yan na hindi po talaga maaabot kahit mag 30,000 pa ako yung sarili kong sasakyan. And ang greatest dream ko po kasi, uwi ako sa amin, may dala akong sasakyan. And hindi po lahat nangyari yon kung kumita lang po ako ng 30,000 or less. Now sabi niya ganun, 40 years old kailangan may 20 million ka sa bank. Kasi kukita yan ng 140,000 every month. Hindi mo na kailangan magtrabaho. Yan na magtatrabaho para sa'yo. Now tignan po natin. If you could save 50,000 every month, imagine, what if hindi ka nga nakakapagtabi ng 50 mil? Eh, hindi ka nga kumikita ng 50 mil, paano ka magtatabi ng 50 mil? But if you could save 50,000 every month, ang 1 million bago mo maipon, 2 years. Lumalabas po ang 20 million bago mo maipon, 20 years. So kung 40 ka na ngayon, plus 20, 60 years old ka na bago mo maipon yung 20 million. That is, kung 50 mil ang natatabi mo. Now, what if nakakapagtabi ka ng 5,000? Let's face it, alam ko kahit sino po sa inyo, napakahirap po magtabi ng 5,000 every month.
Pero if nakakapagtabi ka ng 5,000, ang 1 million bago nyo po maipon, 20 years. So lumalabas po ang 20 million bago nyo maipon, 400 years. Ibig sabihin, 4 na beses kang mabubuhay at mamamatay. Kaya nga po, di ba, ang sabi natin sa mga anak natin, ang maipapamana ko lang sa'yo, talino, lolo ng lolo ng lolo ng lolo natin, yun po ang pinamana. No? Kaya nga po, kung papipiliin ka ng talino o yaman, ang gusto mong pamana, yaman. Kasi po, madali na po magpatalino pag mayaman ka na. Tama po ba? These are the people who knew and started at a younger age. Si Lucio Tan po, nag-start po yan mag-business at the age of 16. Now is 81 years old. Si Henry Sy po, nag-start pong mag-business at the age of 12 and now is 91 years old. Gokongwei po, 14 years old, naglalako po ng kandila at sabon, bike lang po ang gamit. Now is 89 years old. Alfredo Camiao, I don't know kung pamilyar po kayo dyan. Yan po yung may-ari ng Zesto. He started doing business at the age of 12. Nagtitinda po siya ng sigarilyo sa kalsada. And on the long run, sabi po ng mga jeepney driver, wala bang juice? So nag-repack siya ng juice. That's why naging Zesto. Now, kung titignan nyo po to, tignan nyo po yung mga edad ng mga Chinese nung nag-start sila mag-business. Sa ating pong mga Pilipino, bukod tangi po, 12 years old, hatid sundo po sa eskwelahan. Tama? Kaya po kung titignan nyo po, halos lahat po ng produkto made in China. Why? Kasi po sa China, hindi po pwedeng nag-aaral ka lang. Kailangan nagtatrabaho ka rin. Dito lang po sa Pilipinas na bukod tangi, na kailangan pag nag-aaral ka, nag-aaral ka lang. Kaya minsan po, may nakakausap akong mga magulang. Sabi gano'n, ako, tigilan nyo yung mga anak ko. Huwag nyo silang invite-invite sa ganyang business. Kasi gusto ko, tumutok lang sila sa pag-aaral nila. Kaya kung titignan nyo po, napakarami po nilang oras. Kaya mas marami pa po yung time, imbis na mag-aral, nagbubulakbol, nanonood ng sine, etc. Why? Kasi po yung mindset po na ginawa natin sa kanila mali. Kasi po, ako, I believe, kaya po pong i-maximize ang oras mo kung gusto mo. Kasi po, nagawa ko pong mag-aral at magtrabaho at the same time. Well, in fact, kung pupunta ka nga po ng Divisoria, Binondo, etc., makikita nyo po dyan, meron mga estudyante naka-uniforme, Chinese, nagbabantay po ng butik nila. In fact, meron po mga may-ari ng hardware. Pag uwi po ng mga anak nila, aasikasuhin po yung hardware. Or even po sila Gokongwei and yung mga sikat po na businessman, kapag ka po bakasyon po ng mga anak nila, nagtatrabaho po sa company nila, nag-i-start po sa clerical bago po maging sa pinakamataas na posisyon sa kumpanya. Titignan nyo po, iba po ang mindset nila sa mga anak nila, kaya po yumayaman yung mga anak nila. So dapat po tayo rin mismo, baguhin din po natin yung mindset sa mga anak natin. If you're not 12 years old today, kailan mo plano mag-start mag-business? Imagine, ikaw na nanonood nitong video ngayon, baka 30 or 25 or 50 years old ka na and you don't plan to do business, kailan pa? So, have an open mind. Kapag may business, then grab that opportunity.
Now, eto po si Lawrence Larry Ellison, he's the number 7 richest man on the planet. In-invite po siya. Famous speech po sa Yale University. In-invite po siya sa Yale University para po mag-speech. Alam niyo po, napakaganda po na naging speech niya doon. Nung araw po na yon, lahat po ng tao nakatoga. Lahat po, graduation. Ang sabi niya pong ganon, look at the classmates on your left, look at the classmates on your right. 5 years from now, 10 years from now, or even 30 years from now, odds are the person on your left and on your right will be a loser. And you at the middle, what can you expect? Loser, loserhood, loser, cum laude. Imagine niyo po, tinawag niya na loser yung mga cum laude. Sabi niya, why? Because I, Lawrence Larry Ellison, second richest man on the planet, am a college dropout and you are not. And because Bill Gates, richest man on the planet, is a college dropout and you are not. And because Paul Allen, third richest man on the planet, dropped out of college and you did not. And because Michael Dell, number 9 on the list, is a college dropout and you, yet again, are not. Imagine niyo po, nung araw na yan, lahat ng tao nakatoga. Ang speech niya po, lahat po sila na billionaire college dropout. And yung po mga nanonood sa kanya, hindi po. Tayo po, proud na proud po tayo kapag ang anak natin matatalino, no? Nag-o-honor. Well, in fact, the more na magiging matalino yan, ang hahanapin po niyan trabaho. I'm not against pag-aaral or employment. Ang gusto ko lang po, habang bata pa, hindi mo pa kailangan gumraduate, pwede ka na mag-start mag-business. So, ba't mo pa hintayin gumraduate ka? And dun po, walang requirement. Hindi ko naman sinabing huwag ko kayong mag-aral. But the point is, ang gusto ko lang po i-emphasize dito, mag-aral ka po, pero pag-graduate mo, huwag kang tumutok sa employment. Maghanap ka ng business kasi nandun po talaga ang totoong pag-asenso. Now, ito po yung ilan sa famous college dropout. Kung titignan niyo po, Albert Einstein, hindi po yan nakatapos ng pag-aaral. Henry Ford, yung nakaimbento ng kotse, hindi rin po nakatapos ng pag-aaral. Pero kung titignan niyo po, buti na lang hindi po nag-aral yan, kundi wala pong kotse. Thomas Edison po, yung nakaimbento ng bumbilya, college dropout din po yan. Pero in fact, 1,000 po ang napatent niya. Si Socrates, kapag inaral niyo po ang buhay niyan, magiging doctorate po kayo. Pero yung mismong Socrates, college dropout. Bill Gates po, hindi po yan nakatapos ng pag-aaral. College dropout po yan. Pero pag inaral mo yung Microsoft, computer engineer ka. Si Steve Jobs po, kung pamilyar po kayo sa iPhone, sa Mac, kung titignan niyo po siya, college dropout po yan. In fact, nung in-invite din po siya sa Harvard University para mag-speech at sabi niya, natatawa siya kasi ito yung pinakamalayong narating niya sa college. Siya ngayon na nag-speech nung araw na po yung graduation, pero siya mismo hindi siya nakagraduate. And buti na lang din po, hindi po nag-aral. Kasi kundi po, wala pong Mac, wala pong iPad, wala pong iPhone.
No? Next po, si Michael Dell. Actually po, sabi po sa kanya ng professor niya nung nag-drop out siya, ikaw iyo, hindi ka nayayaman. Sabi niya sa professor niya, hindi po sir, yayaman ako. Kasi bumili ko ng Mac, kinalag ko hanggang kahuli-huli ang tornilyo at ibinalik ko, pag power ko sumindi. Ibig sabihin sir, yayaman na ako kasi kaya ko nang gumawa ng computer na sarili ko. And tama, yumaman po siya. Next po, Ralph Lauren, hindi rin po nakagraduate. May-ari po ng CNN, may-ari po ng Walt Disney, and Hanna-Barbera, hindi rin po nakagraduate. Even po yung may-ari po ng DreamWorks. Pero lahat po sila, nasa top po sila na billionaire. No? Now, next po, yung number 2 na pinakamayaman tao sa Pilipinas, Gokongwei. Ito po yung famous speech niya sa Ateneo University. No? Kung titignan niyo po, sabi niya ganon, entrepreneurship is the answer. Sabi niya ganon, look at PLDT, Ayala, San Miguel are still the biggest companies today. Well, in fact, kayo nag-graduate dito sa Ateneo, many of you probably have offer from this company, sabi niya, even sa JG Summit. Sabi niya ganon, I say great. Take these offers, work as hard as you can, learn everything these companies can teach, and then leave. Sabi niya, aralin mo lahat na matututuhan mo dyan, pero lumayas ka dyan. Hindi ka magbabago buhay mo dyan, hindi ka yayaman dyan. Sabi niya, if your dream of creating something great, do not let a 9-to-5 job, even a high-paying one, lull you into a complacent, comfortable life. Let that high-paying job propel you toward entrepreneurship instead. Sabi niya, huwag kang matrap kahit na napakalaking sahod pa na 9 to 5 job. Sabi niya, dapat yung sahod mo na yan na malaki ang mag-lead sa'yo papunta sa entrepreneurship. Sabi niya ganon, look at the young entrepreneurs who made it. Tony Tan of Jollibee, Ben Chan of Bench, Rolando Hortaleza, and Wilson of Abenson. Kung titignan niyo po, they started at a young age. Actually, ang Jollibee po, yung may-ari po niyan, chemical engineer. No? Pero hindi naman po nag-practice ng pagka-engineer. Nagtayo po ng sarili niyang business. In fact, even Lucio Tan, nung in-interview po siya, sabi sa kanyang ganon, ano ang dream mo? Sabi niya, my dream was to become a chemist, chemical engineer din. But still, sabi niya, I invested into business. Now I own 100 companies. So kung titignan niyo po, alin po ba naging mas maganda? Na practice niya yung profession niya o ngayon na negosyante na siya? Now, sabi niya ganon, they are the guys who weren't content with the 9 to 5 job, who were willing to delay their gratification and comfort, and who created something new and something fresh. Sabi niya ganon, ito yung mga tao na hindi na kontento sa 9 to 5 job. Kaya ikaw na nanonood nito at laging close-minded ka or sarado ang utak mo, if you're working on the 9 to 5 job, guys, yung mga nag-share po at yung mga binanggit ko po was mga taong, let's face it, They are very popular, they are very rich. Tama po yung sinasabi nila. Ang kailangan lang po natin gawin, have an open mind, baguhin po natin yung pananaw natin, sundin po natin kung ano po yung mga mindset nila. Again, ito po yung lagi kong sineshare sa lahat po ng mga nakakausap ko. Everyone has a dream, but not all are determined to achieve it. Lahat po ng mga kausap natin, pare-parehas merong pangarap. Yun nga lang po, bilang lang po yung mga katulad namin who are determined and willing to do everything. Kahit hindi ko na linya, lilinyahin ko yan just to achieve my dream. Another po, if you have a dream, then go for it. Be an entrepreneur. That's the only way you can achieve it. Let's face it, lahat lang naman po na nakakuha ng pangarap nila was yung mga taong talagang nag-business, hindi po yung nag-employ. Next po, the things you regret most in life are the risks you didn't take. Kaya nga po, kung lagi kang natatakot na mag-risk at mas gusto mo na playing safe ka, kumikita ka, kaya alam niyo po dati sabi ng mga klase ko, okay na ako dito kasi play safe, every month may 20,000 ako, fix ang income. Eh sabi ko, yun ang masaklap kasi 5 years ka na, fix pa rin ang income mo. Yun naman ang nagustuhan ko sa business. Oo, mag-i-start ako, hindi 10,000, baka 1,000, 3,000. Pero I tell you, 1 year, 2 years from now, yung tax ko, hindi mo kikitain. In fact, aminin ko po sa inyo, yung 30 years po na magtatrabaho yung mga friends ko sa mga classmate ko, yung kinita ko po dito sa loob ng 5 taon, hindi po nila kayang kitain. Actually, meron po akong nabasa noon na in-interview na 100 katao na nasa 60 years old na sila. Nung in-interview sila, tinanong sila, kung ibabalik ka nung time na bata ka pa, ano ang gagawin mo? Sabi niya, number 1 na gagawin ko, iko-correct ko lahat ng mali na nagawa ko. Number 2, gagawa ako ng bagay na hindi makakalimutan ng kahit sino. Makakapag-iwan ako ng legacy. Number 3, sabi niya, magiging more risky ako. Now, guys, kung titignan niyo po, yan po yung nabasa ko kung bakit ako pumasok sa ganitong business. Why? Ayoko na pong magawa yung mistake na nagawa ng mga kaklase ko. Eh, in fact, napakasimple lang naman tingnan yan eh. Sabi ko, yung mga professor ko, same sa sinabi ni Bill Gates. Sabi niya ganon, itong mga professor ko ang gagaling magturo, pero naglalakad, walang sasakyan. Sabi nila, sila master na nila yung ginagawa nila, ako mamasterin ko pala. Kung mamasterin ko yung ginagawa nila, kung ano yung buhay nila, yun ang buhay ko. So, I want to correct my mistake hanggat mas maaga. Number 2, gusto ko mag-iwan ng legacy. Alam niyo po, sabi ko nga kanina, ang mas masarap maiwan, yaman. Kasi pag namatay ako, hindi nila ako makakalimutan. Because of me, nagbago yung buhay nila. And number 3, sabing ganon, magiging risky ako. Alam niyo po sa business, pag gusto mo magnegosyo, kailangan po maging risky ka. Hindi po laging sure. Pero I tell you, since risky po yan, kaya po malaki po ang kapalit niyan. That's the reason, pwede pong magbago ang buhay mo, umasenso, yumaman ka because naging risky ka. Kaya sa inyo po, sana sa mga kapanood ng video nito, try mo nang baguhin ang pananaw mo. Huwag ka na mag-play safe. This is the time na mag-risk ka. And lastly, I will close with this one.
If you don't build your dreams, I tell you, someone will hire you to build theirs. Ibig sabihin, yung ginagawa mo ngayon kung nasan ka, ang binibuild mo, yung dream ng mga ibang tao. Yung dream ng boss mo, hindi yung dream mo. So I suggest, have an open mind, no? Tignan niyo po yung business na ipapakita po sa inyo ng taong nagpanood sa inyo ng video na to. And please, try mo trabahuin yung pangarap mo. I tell you, ang investment po kahit saan, hindi po pera, time. Kasi kung ano ang edad mo, hindi mo na pwedeng ibalik yan. Yung pera po, anytime, pwede po natin kitain yan. So again, my name is Dennis Villarosa, and sana po kahit papano, nakatulong po ako sa inyo na magbago po ang pananaw nyo. So sa inyo pong lahat, welcome po sa business na to.